Luto tayo ng adobo atay. Ayan. Lagyan natin ng patatas. At saka sibuyas. Ito na tayo. Ayan guys, ang ating adobo atay. Ayan na. Sarap yan. Lagyan natin ng ano, konting soy sauce. Soy sauce, patis pala. Sa amin kasi patis yung toyo eh. Ayan. Toyo. Tapos soy sauce. Saan ba yung soy sauce? Ayan. Tumungtong tayo guys kay ito. Ang tataas ng mga kabinet. Ayan. Ayan. Ayan guys kasi mayroon nagagawa ng mga kabinet. Ang ganda ng gawa nilang kabinet guys. Ang ganda pagkagawa. Ayan. Working, working, Mm. Ayun, ilalagay ko guys. Saka lagyan ko ng paminta. Dahon, ayan, paminta dahon ko. Ayan. Pamintang buo. So, ayaw na. Dikit na siya.
Tapos, paminta. Hindi na natin inanuhan ng sabaw kasi madami na. Guys, luto na ang ating atay sa manok na luto na. Oh. Ayan o. Luto na ang atay sa manok. Eh? Sarap. Ayan. Okay, thank you for watching.